Anong mangyayari kung totoong mayroong perpetual motion? Welcome mga ka-M K, anong mangyayari kung totoong mayroong perpetual motion? Kung totoong mayroong perpetual motion, magdudulot ito ng rebolusyonario at malawakang pagbabago sa ating mundo. Pero ano nga ba ang perpetual motion? Ang perpetual motion ay tumutukoy sa isang makina o sistema na kayang gumalaw nang walang tigil at walang anumang input na enerhiya matapos itong simulan, na lumalabag sa mga kilalang batas ng pisika, partikular na ang batas ng thermodynamics. Kung mangyayari ito, magkakaroon tayo ng walang hanggang pinagkukunan ng enerhiya na magreresulta sa pagtatapos ng mga suliranin sa enerhiya. Ang bawat industriya ay magiging mas epektibo at mura dahil sa kakayahang makuha ang enerhiya ng walang gastos. Mawawala ang pangangailangan sa fossil fuels na magdudulot ng malawakang pagbabawas sa polusyon at pagbabago sa klima. Bukod dito, ang teknolohiya ay mag-aangat ng antas ng pag-unlad ng ekonomiya at magbibigay daan sa mga bagong inobasyon at posibilidad na dati ay imposible dahil sa limitasyon ng enerhiya. Gayunpaman, may mga hamon din na maaaring kaharapin. Ang biglaang pagdami ng enerhiya ay maaaring magdulot ng mga pagbabago sa global na ekonomiya, kasama ang pagkalugi ng mga industriya na nakasalalay sa tradisyonal na enerhiya. Maaari ding magkaroon ng mga isyu sa pamamahagi at paggamit ng walang hanggang enerhiya na kinakailangang tugunan ng mga bagong regulasyon at teknolohiya. Ang pagkakaroon ng perpetual motion ay magdudulot ng napakalaking pagbabago sa lahat ng aspeto ng buhay, mula sa teknolohiya at ekonomiya hanggang sa kapaligiran at araw-araw na pamumuhay. Ang mundo ay magiging mas masagana, ngunit kakailanganin ang maingat na pamamahala upang masiguro na ang benepisyo nito ay makakamit ng lahat. Kaya kung gusto nyong malaman ang mga sagot sa inyong malikot na isip, ay mag-subscribe na at i-hit ang notification button. Feel free to comment kung anong mga nasa isip nyo at bibigyan natin ng kasagutan.